Nananawagan po ako na kung sino pong nakakuha sa anak ko. Sana po ibalik niyo po sa akin. 2 linggo na po siya nawawala. Kasi po kailangan pa po niya ng alaga ng isang nanay. PWD po siya, sir.
Oo, oo.
Ibabalik niyo naman po siya sa amin. 2 linggo na po kami naghahanap. Kung sino pong mabuting puso nga nakakuha sa anak ko, pakibalik naman po.
Magandang hapon. Ma'am, eto po no, nawawala po ang inyong anak. Ilang taon na po si Angel Nicole?
20 po. Opo.
Saan po siya huling nakita?
Sa Summerville po, napasama ng nangaroling. Hindi na siya nakabalik po.
Okay, so dun sa mga, ilan ba yung mga nakasama niya dun? Mga kaibigan ba niya yon?
Mga bata lang po kasi, sir.
Kamag-anak? Mga bata, mga ilang taon yung mga yon?
Opo, yung mga 6, 7, ganyan po.
Saan daw nila huling na nakita?
Sa Summerville.
Dito sa Antipolo.
Opo.
Okay. Tapos, siya ay nawala pa since December 21.
21 po. Opo.
Naipag-alam na po ba natin sa kapulisan?
Sa pulis po, hindi po. Sa lahat ng barangay lang po, sir.
Sa barangay.
Opo, sa lokay po.
Nay, ano po ang paalam sa inyo? Kasi maliban po dito sa mga ngaroling po.
Mga ano po ma'am, mga 5 po ng hapon, nasa bahay pa po siya, nagkakape po.
Yes, ma'am.
Tapos nung bandang agaw dilim na sabi niya, pupunta siya kay papa niya.
Yes, ma'am.
Tapos, eh ako po kasi nagluluto na pong hapunan, hindi ko napansin nakasama siya sa mga bata. Eh, ngayon nung hinahanap ko po, may nagsabi po sa akin na nakikita pa daw nila. Muntik na daw po kami mag-abot doon sa lugar. Kaso po nung hinahanap ko po siya magdamag, hindi ko na po siya nakita.
Ma'am, ito no, baka nanonood, no?
Opo.
Nanonood ang inyong anak or baka may mga nanonood na nakakita sa inyong anak, no?
Opo.
Gusto po namin manawagan po kayo, kausapin po ninyo dito sa camera.
Opo. Nananawagan po ako na kung sino pong nakakuha sa anak ko. Sana po ibalik niyo po sa akin. 2 linggo na po siya nawawala. Kasi po kailangan pa po niya ng alaga ng isang nanay. PWD po siya, sir.
Oo, oo.
Ibabalik niyo naman po siya sa amin. 2 linggo na po kami naghahanap. Kung sino pong mabuting puso nga nakakuha sa anak ko, pakibalik naman po.
Nay, nakausap niyo po ba yung mga kasama niya nung nangaroling?
Opo ma'am, kasi po yung iba-iba na po yung turo nila nung nawala na yung anak ko.
Ano po ang sinasabi nila?
May nagsabi na ano, may sasamahan daw siya na babae, alis daw sila. Tapos may nagsabi naman nga may sinamahan ng mga bata. Iba-iba po kasi yung ano na nila, yung kwento po.
So meron ba siyang sinamahan? May kumuha sa kanya? Ganun ba yung sinasabi mo?
Ang ano ko po kasi sir, hindi po siya nawawala sa amin talaga po. Kung halimbawa nakagala siya sa lugar namin, bumabalik po siya. Ngayon lang po talaga.
So yung lugar kung saan po siya huling nakita, malapit lang din sa inyong bahay.
Malapit lang po sa amin sir, malapit lang po. Baryo lang.
So alam niya ang pauwi mula doon sa lugar na yon.
Opo. Opo sir.
Pag may magtanong ba sa kanya, no, nasasagot naman niya kung saan siya uwi, alam ba niya yung address?
Alam niya po.
Alam niya, meron ba siyang makapagbigay ba siya ng contact information?
Hindi po maano niya yung mga kontak namin. Pero yung ano lang niya nga lugar, Antipolo City.
Ma'am, may ibigay na po ba na information ng barangay or kapulisan patungkol po sa CCTV?
Opo.
Nakapag-backtrack na po ba sila?
Wala po. Wala po.
Nakapag-request na po kayo, ma'am?
Opo.
So ang nangyari lang ma'am, okay, pinag-alam po natin sa mga barangay pero walang nangyaring investigasyon.
Eh, wala pa raw pong... Opo. Wala po.
Wala daw pong CCTV or wala pa pong inire-release, nanay.
Wala po. Pero ang sabi nila, pinupost na daw nila sa lahat ng barangay. Ginisi na po nila, pinupost na po yung anak ko. Kasi wala po talagang tumama na sa kanila.
Ma'am, ganito na lang, himingi na po tayo ng tulong siguro, no, sa kapulisan para po maasistihan po tayo sa investigasyon.
Opo.
Nasa linya natin, makakausap po natin si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, ang Chief of Police po ng Antipolo Rizal.
Magandang hapon po, Colonel. Si JV Bernardes po ito at live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Sir, ano po kaya ang maitutulong natin kay Ma'am Luella Kalipay?
Yes po, no. Actually, ang mahalagang mako natin dyan is backtracking. However, no, through CCTV, yun ang pinakamagandang guide po natin upang matrace natin kung saan siya huling nakita at doon tayo magsisimula kung yung progression ng mga activity niya after nung last nakuha natin ng CCTV.
Yes, sir.
However, kasi 2 weeks ago na ito, so most, except sa mga malalaking establishment na 30 days ang kanilang yung pag-override ng kanilang mga CCTVs, usually kasi mga 1 week lang yung mga normal na CCTV pa natin. Pero yes, we will try, no? We will exert more effort para sana po medyo napaaga po sana tayo na inform para naka-action tayo agad.
Yes po, sir. No, si Angel Nicole Raga, yun po yung nawawalang bata natin, ay huling nakita po sa Somerville, Pinagmisahan, Antipolo, Rizal.
Opo, sir.
Oh, ako pa dyan, oo.
Opo, sir. No, I think kung anumang establishment ang malapit po doon, siguro masecure na natin sa pinaka maagang panahon yung mga CCTV footages nila para makapag-backtracking tayo.
Yes po, yes po.
Oo. Sir, kami po ay continuously na magmo-monitor po sa inyo kasi gustong-gusto po natin, no, na matulungan po ang si Madam Luella, especially na kailangan ng special na tulong ng kanyang anak. Siyempre, nag-aalala po ang ating nanay.
Yes po. Mga ilang taon, yes sir, Sir JB, matanong ko lang, mga ilang taon na to si Angel?
20 po, sir.
Ah, 20. Ah, okay.
Yes po, 20 years old.
Nakapag-post na po ba sila sa concert? Nakapag-post na ba sa social media?
Opo. Opo, sir. Nag-post na po kami.
Ah, meron.
Tapos naglalagay na po kami ng missing sa bawat ano, lugar po.
Oh, napakalaga po nung last na location po niya, ang dapat na, yung last known location po para doon tayo mag backtracking po sana.
Meron naman na po.
Sa ano po, sir, sa Somerville po talaga siya na anuhan na last nga nawala.
Opo, Somerville po, Colonel, para nangaruling po sila.
Oo. Ah, Somerville, hindi Summer Hills. Ah.
Somerville po, pinagmisahan.
Somerville.
Somerville, oo.
Yes po.
Maribel.
Opo.
Okay.
Colonel, siguro paasistehan na po namin dyan si nanay po para po magkaroon po ng masusing operation po sa paghahanap po kay Angel Nicole Raga.
Yes po, yes po. Oo.
Maraming maraming salamat po, Colonel Manongdo, ang Chief of Police po ng Antipolo City, Rizal. Maraming salamat po and Happy New Year po, Colonel.
Happy New Year po. Maraming salamat din po.
Nak, kung nakikita mo naman ako sa TV, parang aba mo na umuwi ka na, nak. O hindi mo naman alam kung sino may hawak sa'yo, makiusap ka. Umuwi ka sa bahay.
Sa mga makakakita po kay Angela Nicole Raga, mga kapatid, pakidala na lang po or pakihatid na lang po sa pinakamalapit po na police station sa inyong lugar o dili po kaya ay pakihatid po mismo dito sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City, mga kapatid, kahit kami na po ang magbayad ng pamasahe po ninyo, papunta pabalik, maihatid lang po
Expense lahat.
Salamat po.
ng ligtas si Angela dahil Angela at mga kapatid, ang inyong mommy, no, ang inyong nanay ay nag-aalala na. So mga kapatid, tignan niyo pong maigi. Yung picture po ni Angela, baka nakita niyo na po somewhere. Pakibigay na lang po yung details sa aming staff sa Raffy Tulfo in Action or pakihatid na lang po dito po sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. Huli po siyang nakita noong December 21. Suot po ang puting t-shirt and maong po na shorts. Ayan, ma'am. Ipagbibigay alam po namin sa inyo kapag nagkaroon po kami ng impormasyon sa kinaroroonan po ni Angela and ipapanalangin po natin, no, na ligtas pong makauwi sa atin si Angela.
Salamat po, ma'am. God bless po.
Okay po. Sige po, ma'am. Ilan po ang anak niyo, ma'am?
7 po.
7. Pang ilan po si Angela, ma'am?
Pang-apat sa panganay.
Okay po. Asan po ang asawa niyo, ma'am?
Yung papa talaga niya, hiwalay na kami. Kasi ano siya, yung sa una kong pamilya.
Okay po.
Wala, may pamilya na rin po siya.
Okay po. Sige po, ma'am. Kausapin po kayo ng staff po namin sa kabilang studio.
Kasi po. Salamat po, ma'am.
Salamat po, Nay. Magandang hapon po.
Salamat po.